Good morning sa inyo mga kalapatids. Welcome back to J PALPARAN Loft TV. Yan, happy Sunday sa lahat. At syempre alam niyo na, at may abangan tayo ngayon dahil fifth lap ng derby natin. Burgos, binitawan yung ibon natin mga kalapatids. Ayan, good luck sa lahat. Silipin muna natin ngayong araw yung ating forecast. Ito. So ayan mga kalapatids, sama-sama tayo. Sana makauwi pa yung ibon natin na si Klab Junior ng Burgos. At pagkatapos nun, last lap na tayo. Pagudpud na mga kalapatids. So good luck sa lahat ng may karera ngayon. Mahaba-haba pa yung race ngayon dahil hanggang alas 5 sakto yung cut-off natin. Pero syempre yan, Sunday, tayo ay magsisimba muna at pagbalik natin dito, tsaka tayo mag-aabang mga kalapatids. So good luck sa lahat. Let's go. So ayan, bali, nakapagpakain na tayo dito, naglinis na tayo rito, naihanda na natin lahat. <clears throat> At update muna tayo sa ano natin, sa mga breeders natin pang NDR 24. So by the way, ito nga pala si Saddle. Itong si Yaya Dab tsaka si Aldab. Ayan. Si Alden. Ayan. May anak na sila. So hindi natin yan susuksukan ng NHPC, papang give bird natin yan. So itong breeder natin na to. Ayan, may dalawang itlog na yan. Dalawa. Ito rin, syempre. Dalawa na rin sila mga kalapatids. Puro black check yung mga ano natin dito. Ito pa. Ito, dalawa na rin. Third pair natin, may mga itlog na mga kalapatids. Tigdadalawa na itlog nila. So ayan yung mga susuksukan natin ng pang norte natin. Siyempre ito. Ito mas mauunang mapisa ito mga kalapatids dahil naunang mag-itlog to. At ito rin syempre. Kaya lang ito biglang naglugon. Pero bago naman siya mangitlog. Ayan. Anang itlog muna siya bago siya maglugon. At ito rin mga kalapatids. Actually ito, panlaro natin to sa ano eh. Sa South eh.
Ayan, oh. Ayan yung hen, oh, galing sa Idol Tulilop natin. Okay, so good luck na lang sa ating North breeding. Sana maganda ang kanilang ilabas. So, ano muna ba? Bartolina muna mga ibon natin mga kalapatids dahil nga may abangan tayo ngayon. Yan, yung mga pang south natin nandito. Ay, update na lang ulit tayo mamaya mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, ang ganda ng ano natin, no, weather forecast. Ang ganda ng panahon ngayon. Yan, walang pagbabadya ng ulan. So, sobrang init nga lang, hard race na yan. Pero syempre, good luck pa rin sa atin lahat. Ganun naman talaga eh, hindi mainit, ulan. Lahat yan, kahit katamtaman ng panahon, laban pa rin yan. Yun talagang laban nila. So ayan, relax relax lang muna mga ibon natin eh, no? So naghihintay na yung asawa ni Club Junior. Ito yung ibang inakay natin. Bartolina Ibis.
2 hours later. Meanwhile.
So yun mga kalapatids, kakadating lang natin dito sa bahay. Time check natin, 3:15 ng hapon. At aakyat tayo sa loob. Titignan natin baka nandun na si Club Junior. Wala tayong tubig. So congrats sa mga nakapagpa-uwi na. Congrats kay Kuya Arman. Grabe, bilis ni Tisay, 1,000 speed. 5 points. So napakagaling, napakahusay. At kay Carlo, ganun din. Galing Pagudpod naman yung ibon niya. Ayan, akyat tayo kaso mukhang wala pa. Tahimik sa kulungan niya. Papainom tayo ng mga ibon. Mainit ngayon. Oh, wala pa nga si Club, mga kalapatids. Ayan oh. Wala pa ibon natin. Sana si Club Junior?
Umuwi ka na?
Wala pa asawa mo. So alas 5 ang cut-off mga kalapatids. Painom lang tayo ng ibon. So ayun mga kalapatids, good weather ngayon. Napakaganda ng panahon. Kaya lang wala pa si Club Junior. Ayan, di natin alam kung nasan na siyang lugar ngayon. Pero sana hoping pa rin na makauwi siya nitong Burgos lap para may pang last lap tayo ng Pagudpod. Okay, so congrats sa mga kalapatids natin na nakapagpauwi na, nakapagpaklak pa. Napakauhusay. Talagang hard race ngayon dahil sobrang init. Ayan, kay Kuya Arman, 5 points na si Tisay. Ang bilis pa ngayon, 1,000 yung in-speed ng ibon. So abang-abang tayo hanggang alas 5 yung cut-off niya. Abangan natin mga kalapatids. Sana naman at kayanin niya pang umuwi ng Burgos mga kalapatids. 430 kilometers loft distance mula Dito sa atin. Kaya waiting tayo dito, mainit pa eh. Pababa muna tayo, babalik tayo maya-maya. Hanggang alas 5 tayo mag-aabang mga kalapatids. Pag alas 5 na, wala pa rin siya, eh babalik na ulit tayo ng church kasi may gagawin pa tayo. So ganun lang talaga. Hindi man tayo uwian eh, di hanggang dun lang talaga siya. Bawi na lang tayo sa susunod mga kalapatids. At makakapag-focus na tayo sa South. At malapit na mag-umpisa yung South race natin. Yan, dito yan si Club. Dadapo yan sa poste, bababa dyan. Pero hoping naman ako na makakauwi si Club. So, yan mga kalapatids, 15 minutes na lang before mag-cut off. At mukhang malabo si Club Junior ngayon. So bukas mag-aabang tayo second day. Galing ng Burgos. Ayan, mukhang nahirapan umuwi ngayon si Club. Dahil sa mga oras na dapat andito na siya pero wala pang <laughs> sign ni Club Junior. So ayan, hanggat may araw eh hoping pa rin tayo na makauwi siya. But anyway, bukas pa rin, mag-aabang pa rin tayo sa pagbabalik niya mga kalapatids. Kung sakali, para may pang last lap pa tayo. Pero kung hindi na talaga kakayanin, hanggang doon na lang talaga siya. Siyempre, congrats sa mga tropang kalapatids natin na mga nagpaklak na. Ayan, nagpa-uwi na. Ayan, kay congrats siyempre kay Kuya Arman, kay Carlo. Ayan, mga nakapagpaklak ngayong karera na Burgos and Pagudpod. So congrats sa inyo mga tropa. Tayo hanggang doon pa lang yung kinaya ng ano natin, ibon natin. So bawi na lang tayo mga kalapatids. Baka mag-move on na tayo sa South. Ayan, mag-start na tayo mag-toss sa South natin. So congrats sa lahat at maraming salamat. Ingat tayo palagi. Happy flying. God bless.